Sige. Check natin. Pero magtanggal talaga ako dito. Ha? Nilalamig ka ba?
Hindi naman po, okay.
Iiwas natin konti. Yan. Kasi, ate, wala kayong kasama.
Nandiyan po yung asawa ko, nandun.
O, wala eh. Paano? At hintayin pa natin siya. So,
Nandyan lang, tawid. Gusto mo papuntahin ko sir?
huwag na, may video naman.
Ay.
Kasi magtatanong yan, ano nangyayari eh.
Sige.
Tingnan mo ha, ililipat ko. Ililipat natin siya sa spiritual. Tanggalin natin dito. Tingnan mo, malambot na to. Hmm, lumambot. Ha? Ito din. Lumambot din na. Kanina mayroon.
Oo.
Oo, <laughs> kanina mayroon. Iba yung, ano cellphone mo ba?
Oppo A three S na po.
Oppo. Oppo.
Ay, Redmi po.
Redmi. O, tignan mo yung akin. Iba no?
Hindi na.
<laughs> Sige. Ganito. Ito na siya, oh. Ayan. No?
Mm.
Malutong siya, oh. Mm. Tukasin natin ikaw, ha? Meron na? Tignan mo yung kabila. Balik natin. Kasi wala na dito, eh. Wink.
Wala na.
Bakit ngayon meron, no? Kanina? Ubo-ubo ka. Hindi yan ikaw. Ayan. Ito, gawin mo. Pagpag buong katawan, ha? Lahat. Kasi daw ikaw nagpapagpag, habang ikaw nagpapagpag, umiinit ang katawan. Ha? Tanggalin natin yan. Sagabal yan, hinihingal ka pa din. Kinakabahan? Labanan mo, ha? Hindi yan ikaw. Sige. Pikit. Pagpag. Hmm. Tanggalin natin. Magbuksan ang mata, ha? Tuloy lang. Pagpag. Ubusin. Walang itira. Ate, ha? Umiinit na katawan? Ha?
Mm.
Umiinit? Tuloy. Pagpag. Tuloy. Pagpag. Ooh. Ooh. Okay. Sige, tuloy lang. Huwag mo buksan ang mata mo, ha? Diretso, diretso lahat. Umiinit katawan, di ba?
Hmm.
No? Tuloy lang. Hmm, tuloy lang. Ooh.
Pangalan mo?
Siguro.
Sige, pagpag yung mukha. Lahat. Yung mukha mo, pagpagin mo yun. Pinagbawas ng sakit na. Konti na lang.
Hindi na lang po.
Hmm, pagpagin mo yung leeg mo. Lahat. Rachel Gura, no?
Opo.
Wala na sakit.
Wala na po.
Huwag mo buksan ang mata, ha, ate? Huwag mo buksan. Okay na. Huwag mo buksan ang mata mo, huwag. Okay na yung pagpag. Open. Ayan kamay. Yan na, nakamit na. Pantay na, ha?
Mm.
Ngayon, titignan natin si sikmura mo and then tingnan natin yung pinakaubo mo. So, hirap huminga. Dito.
Mm.
Sige lang. Magbabay na tayo, te.
Sige po, bye-bye.
Ha? Kala ko makausap ko na siya. Hindi naman. Ano lang yon, tinanggal natin. Oh. Itim lang yung naka, ano. Gumaan ang pakiramdam mo. Try mo tumayo.
Mm.
Gumaan, oh. Nge.
Mm.
Na? Kanina, kinakabahan, hindi mo maintindihan.
Oo nga po, sir. Tapos sobrang
Kinakabahan na tinatae. <laughs> Ayan, magbabay na tayo, te.
Salamat. Salamat po.
Ha? Taga saan kayo?
Pastry should ay Timalan Balsahan.
Tumalbasahan. First time nyo dito.
First time ko po. May nagturo lang.
Dahil may nagmarites lang.
Mm.
<laughs> Ayan guys, may nagmarites daw. Ah, titignan ko si Pura ni ate. And then yung likod niya, ubo daw. Hirap huminga ito. Anuhin ko yan kasi nga pag humihinga kasi may naipit. Ah, hindi naman naipit yan. Kumukol yon dahil sa hangin. Pag huminga, tumatama doon sa buto, masakit. So magbabay na tayo ate.
Sige. Bye-bye po.
Oo. Kaya kami nag-video kasi wala yung asawa niya, nagpagawa doon ng motor. Susunod, hindi yun pwede sa akin. Kailangan may kasama. Lalo na pag mayroong makausap, may naiinggit, so paano? Buti may video tayo. Okay na? Ha?
Bye-bye po.
Sige, bye-bye na tayo.